Kamusta mga kasama? Plano niyo ba mag-long ride gamit ang inyong mga motor papuntang Puerto Galera? Tara, samahan niyo ako. Masaya dito, promise. Around five thirty ng umaga, nagsimula na kami bumiyahe. Pero ayan, inabutan na kami ng liwanag. Ang estimated time ni Waze from Pasig to Batangas Port is two point five hours. Pero dahil inabutan na kami ng rush hour at ng ulan sa Batangas area, naging five point five hours na ang biyahe namin. Oks lang naman kasi hindi naman kami nagmamadali. Yun nga lang, kailangan namin habulin yung roro na manggagaling sa Batangas Port to Balatero Port. Kung sakasakali, doon na kami sa biyahe na panghapon. Siya nga pala, ingat-ingat dito sa Laguna area. Baka mahuli kayo kasi may mga area dito na right turn must turn right only. So ayan, sumingit kami. Malay ba namin? Kaya nasa parteng S L E X na kami. Pero pagdating sa Turbina area, nagsimula na umambon. Pero tuloy-tuloy pa rin kami kasi ambon lang naman yan eh. Pagdating na Santo Tomas area, lumakas na ang ulan, so nagkapote na talaga kami. Ayan, eto naman sa Shell, sumakit ang tiyan ko kaya naki-C R muna ako. Yan, pagdating namin sa kahabaan ng Jose P. Laurel Highway, nagtanggal na kami ng kapote. Maaraw na hanggang sa Batangas Port. Uy, may Starbucks. Balikan daw namin pag-uwi namin. Yehey, Batangas Port na! Malapit na! Time check, nine forty-five na ng umaga. Late na late na kami para sa alas otso na schedule.
Dito, mag-ready na kayo na pambayad para sa terminal fee. Buti may biyahe pa na ang pang alas diyes. Ang nakuha namin, Isla Simara. Saktong-sakto lang kasi paalis na ang barko. Ayan, naghahabol nga kami.
Six daw.
Saan?
Six. Puerto ka, Puerto. Opo, opo, kuya. Habol. Oo. Mali yata dinaanan mo eh.
Iilang motor at konti lang ang sasakyan na kasabay namin. Kahit mga pasahero, konti lang din. Kaya aalog-alog ang barko. Kung wala naman kayong sasakyan, pwede naman kayong mag-fast craft. Mas mabilis ang biyahe dito. Yeah, relax, relax lang. Tingin-tingin ang view. Hindi kayo mabobore dito kasi marami kayong makikita. Eh no, kitang-kita nga yung Monte Maria dito. Quick tour lang dito sa third floor. At presko ang dining nila dito at twenty pesos ang three in one. May kasama namang libreng mainit na tubig. Galing sa dagat. Dito kami nagstay the whole time kasi mas maliwalas, mas presko, tsaka marami nakikita. At ayun na nga, medyo nainip na ako kaya pinanood ko yung pagbaba ng platform at yung pag-atras ng barko. So ayun na nga, bago kayo makalabas ng Balatero Port, kailangan nyo muna magbayad ng environmental fee doon sa booth. Mabilis lang naman ito.
Mag-aano muna tayo.
Okay. Let's go.
Yes po, sir.
Thank you.
Okay, Puerto Galera, here we go!
Mga five to ten minutes pala ang travel time papunta dun sa pag-stayan namin. Actually, malapit siya sa White Beach. Kaya, konting lakad lang, nasa White Beach na kami. And finally, nakarating din kami sa Tortuga Manor. Bagong bukas lang to. Simple lang, tamang matutulugan lang, wala siyang mga special amenities like swimming pool. Pero, makapagpahinga ka naman na maayos. Kaya nga, good for travelers, tsaka mga backpackers. So ayan, after magpahinga, lumabas muna kami para tignan ang sikat na White Beach ng Puerto Galera. At yan na nga, ang tahimik ng lugar. Payapa yung dagat, tapos konti yung tao. Sakto lang para makapag-relax. Ganda oh. Siyempre, pagdating ng gabi, gutom na kami. Labas-labas, ayop na makakainan, eh yun. Medyo pricey nga lang, pero okay, okay na rin. Kinabukasan, ayan, gumising kami ng maaga para maligo sa beach. Kalmado ng tubig. Sarap maligo kahit malamig.
Kaya nako, lamoy-lamoy. Lutang-lutang. At ayan, nagutom na maaga. Marami namang kakainan dito pero dito namin naisipan pumunta. Sakto pagbalik namin, nandito na si Father para i-bless na yung Tortuga Manor. Shh, shh, shh. Ayan o, daming bisita. Dami rin pagkain. Meron pang lechon. At ayan, umalis na kami kasama yung ulo ng baboy. Siyempre, after kumain, simula na kaming mag-road trip. Unang destination is Tamaraw Falls. Ang masasabi ko lang, ang ganda ng kalsada nila dito. Sariwa ang hangin at walang mga kalat ng basura sa kalsada. Eh no, iilan lang din ang mga bumabiyahe. One way nga pala dito sa pinakabayan ng Puerto Galera. Walang tapon ng mga view dito. Ang ganda oh. At nagsimula na nga kami sa mga sharp na zigzag. Medyo delikado rin dito pag sobrang bilis. Whoop, whoop, whoop. Ah, at ayan na nga. Muntik na kami doon. At finally, nakarating na rin kami sa Tamaraw Falls. Bali, may nadatnan kami tatlong Tamaraws dito na nakatambay. Tapos may dumating na lalaki. Nag-alok siya na i-video daw kami. Hanep, diba? Galing ni Kuya, parang drone shot. So balik kalsada ulit kami. From Tamaraw Falls, paatras na ang mga biyahe namin dito. Mga konting picture-picture.
Next stop namin is yung Aplayang Munti. Napakaganda ng view dito, promise. Eh no, medyo maalon lang ngayon kasi amihan season. Dito sa part na to, um, may bayad, pero sa kabilang part libre daw. Kung ikukumpara mo, mas mabato rito kaysa sa White Beach. Pero okay naman ang tubig, malinaw. Maganda rin mag-picture-picture dito. Tingnan nyo. Gusto ko pa sana mag-stay dito pero aabutin na kami ng hapon. Meron pa kami isang pupuntahan. So ayan, ang last stop namin, ang Muelle Cultural Heritage Park. Maganda dito, promise. Ang Muelle ay isa sa mga best place na napuntahan ko dito sa Pilipinas. Grabe, pang I G talaga ang mga pictures dito. Maganda rin pumunta dito sa hapon, lalo na kung palubog na ang araw. Although walang sunset dito, pero yung kulay ang ganda oh. Hindi ko lang alam kung sa gabi maganda rin dito. December nga pala kami napunta dito kaya may mga stars at Christmas tree. So malamang sa gabi, maliwanag dito, maraming ilaw. Sobrang nakaka-relax dito. Parang ayoko na nga umalis eh. Oh. Ayan, lakad-lakad, pasyal-pasyal, tas konting pahinga. Ayan, medyo madilim na. So kailangan ng umuwi para makapag-recharge. Dahil kinabukasan, mahaba-haba na naman ang biyahe pabalik ng Pasig.
Kinabukasan, dumiretso agad kami sa dagat pagkatapos namin mag-almusal. Kailangan namin umalis agad para hindi kami abutan ng gabi sa kalsada. Grabe, sobrang mamimiss namin itong lugar na to. Ngayon pa lang, may plano na kami bumalik dito. Siyempre, para mas masaya, kasama na ang buong barkada at ang mga Conejo Riders. Salamat nga pala sa panonood mo at sa pagsama dito sa ride ko sa Puerto Galera. Sana nag-enjoy ka at may nakuha ka naman ditong something. Hanggang sa susunod na adventure. Ingat palagi and ride safe!